Saka sumantuloy pa rin sa trabaho si Pangulong Marcos ngayong araw. Tsempo pa ito sa utos niyang paigtingin ng pagbabakuna sa bansa. Kaya ang DOH ilulunsad sa susunod na buwan ng Nationwide Bakuna Eskwela. Nasa frontline ang balitang yan si Maricela Lili. Um, Civil Service uh, Commission Chairperson Carlo Nograles, and the other CFC Kahit si Pangulong Commission. Bongbong Marcos hindi nakaligtas sa trangkaso na usong-uso ngayong tag-ulan. Sa awards, awards Rights for 2024 for Outstanding Government Workers sa Malacanang kanina, ang Pangulo na mismo ang umaming masama ang pakiramdam niya. Awardees of the 2024 Outstanding Government Workers, I'm sorry, I have uh, picked up what uh, everybody else seems to have, which is a cough and a cold. But uh, it will not slow me down. Kahit sa sectoral meeting kahapon sa palasyo, naka-face mask pa si PBBM. He just said he's under the weather, so I suppose It was his birthday last week so mas dami nang bumati sa kanya. I'm sure someone passed him a bad bug. Sinubukan pa ngang bawiin ang pahayag na ito. Pagkatapos kasi ng press briefing kahapon, naglabas ng statement si Health Secretary Ted Herbosa na nagsasabing nagganapanan ng maayos ni Pangulong Marcos ang lahat ng kanyang tungkulin at hindi naman siya quote unquote under the weather ang hindi maikakaila ngayon. Maraming sakit ang dapat iwasan lalo na sa mga bata. Kaya utos ng Pangulo sa DOH, paigtingin pa ang immunization program sa Pilipinas. Matatandaan na noong 2021, panglima ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamababang bilang ng mga batang nabakunahan. Para tugunan nito, isasagawa ng DOH ang nationwide bakuna eskwela na sisimulan sa October 7. Gagawin ng bakunahan tuwing biyernes sa buong buwan ng Oktubre sa lahat ng public schools. Target nito ang estudyante na nasa grade 1, 4 at 7. It is a libreng bakuna. Bibigyan sila ng measles at rubella vaccine at tetanus and diphtheria. Tapos yung uh, grade 4 na babae, na batang babae, 9 years old ito, yung mabibigyan sila ng uh, human papilloma virus vaccine or yung anti cervical cancer vaccine. Paglilinaw ng DOH, walang pilitan ang pagbabakuna dahil hihingan muna ng permiso ang mga magulang bago turuhan ng mga bata. Ang usual process namin, pag may nag-refuse na parents, yung health workers na namin ang pumupunta at in interview tinatanong bakit ayaw magpabakuna. And then we tried to convince them baka maling information. Target ng health department na mabakunahan ang dalawang milyong bata kada taon. Sa ngayon, pinakamababa ang bilang ng mga nabakunahan sa Region 7 at Bangsamoro Region dahil sa kawala ng cold storage na importante para hindi masira ang gamot. Kaya ikinukonsidera na umano nila ang tulong mula sa soft drink companies na gumagamit ng cold storage sa delivery sa malalayong lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Mga kapatid, Jiggy Manikad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kompleto at komprehensibong balitaan sa frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.